Hello, boss.
Hello.
Oh, boss. Hello. Why signal din sa kabulgod, boss? Basta video call, hindi kayo.
Hello, hello.
Hello, boss. Oh.
Oh, pila na ka adlaw ang usa ka kilo?
Kaya siya, boss, pasaligan ko na yung mga 3 weeks lang.
Ha?
3 weeks. Mga tulo ka semana.
Wait. Sultian ta ka nga ako na ako'y duwa sa Leyte. Pero wala pa kayo ko mo buhi yung dito yun kay ang pa man nang naghuwat ko nga mahuman si Duterte. Pero kung kaya na nimo dito, anha na lang ko sa imong likod para di masunog ako nga nasad.
Sa ako pamilya, boss, kaya man, boss, kaya man sa ako ang kuwan dito, sa akong pangan kung ako dito niya. Ang ngayon lang ko magtulo ka tao dito, boss, na mo alalay lang na ako. Nga, maroon na ako request man niya. Ang iyong pangan, dili ko lang ipagawas ito nga. Ako lang nami, ako lang gid ako lang ako okay. Ang ako ang pangan, boss, naabot na lagi dito sa kuan sa Palumpon, sa Bilog-Bilyaba.
Akong tambag nimo, waan na sad sa may sugod, bato, sudla na din ang dapita.
Okay, boss. Okay, boss, okay, boss.
Sa Tacloban, Tacloban.
Okay, boss. Problema, boss. Alalayin lang ko kuan dito, boss, sa imong tao lang.
Oh, ingna lang ko.
Sige, boss. Abot na lang imong bugas, boss. Ako naman na, naka-plastada naman na daan dito ang kuan na. Ang
Ang hagbungan.
Oh, ang nagbunga na niya na ang naka kuan lang kita na sa pagkakaroon ng kuan ang pagbiyahe ba. Pero na may sakyanan niya, sakyanan may ako ang gamitin direct.
Asa naman ang imong tao?
Pwede ito na ako palargahon karon dayon, boss.
Palargaha karon dayon. Kung ang imong tao kamao mag-jet ski, kung mas nindot o kamao kay naman ko jet ski, ang ako ang ginabuhat diha from Cebu to Leyte, jet ski ra. I-jet ski ra na nako ang item.
Ari agi sa kuan, boss, ah. Asa tagay na, boss?
Sa diha sa open.
Open, oh.
Oh, open na. Kagasa nga mabot.
Ah, okay, okay ra, boss, pero ang ako pagi, boss, sa sakyanan maro mag-safety man nila sakyanan kay kuan man private nga sakyanan, put ka ng aircon, private nga sakyanan niya. Kuan man ang ako tawas ang dili sa siya halata na kuan sa personal may ang forma, boss.
Ah, oh, professional nga dili na nimo matag-an.
Oo, mao lagi
Mao na imo ang i-develop na kailangan mong kaugalingon ang mag-transport sa item, ang sakyan sa item. Kay ingana ro moagig pier, di nimo matag-an napanay daghang agian. Di nimo matag-an nga maditika na na siya. Maliban kay sa safety, kung imuhang sakyanan sa napandagat, walay makahibaw sa oras ug walay makahibaw sa area ug asa kuhaon ang item ug asa idunggo ang item.
Ah, okay, boss, boss. Oh, na ako ana nang na kuan boss, ako na nakuha rin ana pero kaya ng mga advice ako lang na sundon.